Okay, magandang hapon po sa inyong lahat. Ako po muli si Forest Lopez at tayo po ay mag-unboxing. At eto na ho, ang pinakahinihintay kong padala galing sa QLT South sa tipidpc.com. Ayan, buksan natin. Alam ko na ang laman nito pero alam niyo na rin siguro ang laman nito. Buksan na lang natin para makita natin. No? Okay. Sana maayos siya. Eh, paano? Nadagdagan ko ng insurance eh. Lang yan. Mahirap nang masiraan. Yeah. Medyo makapal pero okay lang. Importante, ligtas ang nasa loob. Okay. Okay, that's good, that's good, that's good. Oops, dahan-dahan. Ah, ayun. Okay guys! Salamat! Dito na pinakahinihintay ko. Ang Sapphire 2, yeah, R9 280x Toxic Edition. So, yan. Zoom out natin konti. Yan. So, buksan natin. So far, ayun. Binuksan na nila sa pinagbilhan ko. Pero okay lang. Baka may linagay na resibo. Ayan. Tignan muna natin sa labas. Lang. Ay, sa box na muna. Pasensya na po. Pasensya na ho. Okay. Sabi dito. Meron siyang kasamang 1.8 meter HDMI high speed extension cable. Meron din siyang yung video card is 3 GB GDDR5 overclock. Meron siyang 3x triple fan. Meron din ito yung GCN architecture. Meron din siyang UEFI compatible at toxic features. So, ito ay AMD card. So, recently, from ano lang ako, Nvidia, sinubukan ko lang mag-Nvidia for photoshopping, video editing, ganun. So, ngayon, subukan naman natin ang Ano? AMD. AMD tsaka Intel na bundle. So, ito yung resibo. Wee! Yan. So, buksan natin. Ooh! Video card. Yan. Okay. Focus, focus. Yup. Yan. Okay. Tada! Ito yung video card. Tabi muna natin yung video card. Ang buksan muna natin ay ang accessories box. Chillax lang, chillax, chillax. Yan. So, tignan natin ano meron sa accessories box. Tada! Unahin na natin ang Charba, Charba, Charba address ng Sapphire. Ayan. Tapos na natin yan. Next, quick installation guide. Okay. Next, ito, yung HDMI. Buksan na natin. Ay, lang. Ingatan ng pagbubukas para may balik pa. Ganito yung mga tinatago-tago eh. Ayan. HDMI cable. Ayan. Male to male. Ayan. High speed daw. Daw ah. Pero, hindi ko gagamitin to. At least meron. Ayan. Next, meron silang DisplayPort to mini DisplayPort. Ayan. So, tago ulit natin. Tago. Baba. Meron silang binigay na dalawang 8-pin PCIe to dalawang 4-pin Molex. Eh, sa tingin ko, ito yung kinakailangan para sa mga old na power supply. Pero sa power supply ko, kaya-kaya naman supplyan. So, may tumatawag. Saglit lang muna. Pause lang muna at saglit. Okay. Tuloy natin. So, next, meron tayong driver installation disc. At saka, meron tayong Sapphire badge. Yun. Yun. Pero, ayoko hindi to. Yun. Driver CD. No. Download natin yung bagong drivers. Chorba. And lastly, meron tayong Crossfire Bridge. Usually, talagang, or yeah, parati nilang sinasama ang Crossfire Bridge pag bumibili ka ng video card. So, yan. Balik muna natin lahat ng items sa box. Sorry, naipit ang tiyan ko. At masaya lang ako.
Next, next, next. Bale, pa-fast forward na lang natin to. Fast forward, fast forward, fast forward. Ayan. Tago na natin ang accessories. What's next is the video card that you've been waiting for. And I'm also been waiting for. Okay. Bakit ito ang nakuha ko? Bakit hindi yung Asus? O ano? Kasi hindi po ako umabot sa 24-hour promo nila. At saka hindi rin umabot sa 12 Days of Christmas ng PC Hub. So, naisipan ko, nagkaroon ng backup plan, pili ako ng bago. Or pili ako ng iba. So, ayun. Actually, ang choices ko dati ay, oh shit, ang bigat. R9 280X na Vapor X, kasi mura siya. And then XFX na version, mura din. And then, yung 15,000 natin na Asus. Usap-usap muna. Ayan. Asus na Top Edition version 2. Ayun, hindi ako umabot. So, eto. Tignan na natin. Ang saya ko, ang haba nito. Ito ang tinatawag nilang woman placer. So, ayan. Okay. The R9 280x Toxic. Ang aking pinakahihintay na video card. Ang saya ko. Yahoo! So, yan. Mahaba siya. Kuha tayo ng ruler. Ay, wag na yung ruler. Tape measure na lang. So, from sa bracket hanggang sa pinakadulo ng shroud, umabot siya ng 304 millimeter. Ayan. 304 millimeter. So, ayan natin. Zoom natin konti. Doon tayo masaya eh. Ayan. Side, kung saan nyo nakikita yung ano ng video card. Ayan. Pag ito sinaksak ko sa motherboard, iilaw siya dito. Ayan. Ayan yung mga heatsink. Ito yung BIOS switch. Pag ito umilaw, pumunta siya sa UEFI BIOS. What's next? Meron din siyang plastic-plastic doon. Ewan ko ano. And then, ayan. Kung nakikita nyo, yung yellow part, Yung yellow part, plastic siya. Pero yung black part, metal. Which is good. Kasi gives more sturdiness to the video card. Ayan. Kung pansin nyo din, ayan, ang PCB nito, eh, kulay black. Hindi siya brown, blue, which ang parating kulay ng PCB ng Sapphire is blue, blue-green, ganun. Pero ito ngayon, black. So, ayun. Tingnan natin ulit sa side. Pasensya na ho. As you can see, sa side po, ayun. Meron siyang dalawang 8-pin PCIe power na kailangang supply. And then, zoom out natin. Pasensya na ho. Newbie lang ho. Dito sa likod, ayan, meron siyang backplate na isa sa naging reason ko kung bakit itong pinili ko kasi, ayan, meron siyang backplate which gives more aesthetics to the video card plus rigidity and heat dissipation sa video card na rin, no, di ba? So, sa value na kano ba? 15.7, 15.8, at least may backplate, meron siyang tatlong fans, which is good, di ba? Very, sufficient for heat dissipation. So, black and gray accent ng backplate. Ayan. Ayos yan. Tapos, meron siyang, ewan ko anong tawag nila ito, pero parang heatsink siya dito sa part na to. Pero, ayan yun na. Do your homework or research na lang. So, tingnan naman tayo sa likod. Medyo maingat lang ako. Pasensya na ho. Ayan. Meron tayong 5 ports. Dito sa right side, meron tayong analog na DVI na pwede mong lagyan ng adapter ng VGA to DVI. And then sa taas niya, ito yung digital na DVI. So, digital only. Ito, analog and digital. And then next, we have your... And then, meron tayong dalawang maliliit na display port. Pasensya nyo na sa daliri o kuko kung madumi. Kasi nagpalit ako ng parts kanina. Ayan. Tingnan natin yung grabe, ang bigat. <laughs> Ang bigat-bigat. Pero masaya. Ayan.
Ayan. With its full glory. Triple fan. Ayan. Yung dalawang fan na to, ano siya, 90 mm fan siya. Yung nasa gitna, 80 mm. So, ilan ba ang ano ito? Tingnan natin sa likod. Ayan. Hindi ko alam yung sizes nito, pero i-research nyo na lang. Makita nyo na lang sa internet, sa mga ibang unboxing. Eh, magagaling sila eh. Ako, newbie lang. So, yan. Meron siyang tatlong heat pipe sa likod. Meron din sa harapan. Hindi lang makita. Ayun. Ayun, kita nyo yan. Tsaka, ayun. So, eto na ho ang aking unboxing ng aking R9 280x Toxic Edition na video card na in-order ko pa at hinintay ng 3 araw. Sulit naman kasi alam kong mabilis tong video card na to. Alam kong malalaro ko yung mga gusto kong malaro sa mga gamit ko ng ano. Tama. So, ako po ay nagpapasalamat mahigit po sa nagbigay po sa akin ng pambili. Aminin ko yun. Dahil nga po Christmas ngayon, ako po ay nagpapasalamat sa aking tiyahin, sa aking nanay, at saka sa aking lola. Eh, tsaka nagdagdag na rin sila. Ako nagdagdag na rin ako. Galing na rin sa ipon ko yan. So, ngayon, maraming salamat po. Salamat po sa panonood nyo ng aking unboxing video, ng aking video card ngayong Christmas na to. Salamat po. Sige po, hanggang sa muli po.
I'm sorry to disappoint you, but.